Kamusta sa inyong lahat? Ako si Tala Cruz, isang senior flight attendant na may labinlimang taon ng karanasan sa paglipad. Welcome back sa aking channel. At ngayon, tatalakayin natin ang paksa tungkol sa mga sikreto para maging V I P kahit naka-economy class ka. Kung tatanungin ninyo ako, ano ang pinakamalaking aral na natutunan ko sa loob ng lima belas taon? Hindi ito kung paano maglakad ng elegante sa airport habang hila-hila ang maleta o kung paano rumesponde sa mga emergency sa taas ng tiga puluh ribu talampakan. Ang pinakamalaking natutunan ko ay ito. Ang pasaherong magaling humiling, may mas magandang serbisyong nakukuha. Ang pasaherong marunong magtanong, may pagkakataong makahiga sa first class. Ngayon, pag-usapan natin ang isang unspoken rule sa paglipad na gustong malaman ng lahat, pero kahit ang mga madalas bumiyahe ay hindi alam kung paano gawin. Bumili kang economy class ticket, pero maaari ka palang makakuhang serbisyong higit pa sa binayaran mo. Kapag naisip ninyo ang paglipad, ito ba ang agad na pumapasok sa isip ninyo? Masisikip na upuan kung saan tumatama ang tuhod mo sa likod ng upuan sa harap, ni hindi mo man lang mayunat ang iyong nga binti. Ang katabi mong tita at ang kanyang apo na iyak ng iyak buong gabi kaya hindi ka makatulog. Ang pagkain sa eroplano na walang lasa at halos wala kang makitang karne. At pagkatapos ng mahabang pagpila sa banyo, makikita mong basa at madumi ang sahig, nakakawalang gana. Hindi ba? Mahal kong kaibigan, kung tinitiis mo lang ang lahat ng ito, sayang naman. Bilang isang senior flight attendant na nakasaksi na na iba't ibang kwento ng buhay sa himpapawid, masasabi ko sa inyo ng may buong kumpiyansa. Ang perang ibinayad mo sa tiket ay hindi lang para sa isang upuan mula sa point A hanggang point B. Nakatago sa tiket mo ang maraming potensyal na karapatan at pagkakataong ma-upgrade. Hindi lang ito basta-basta sasabihin sa iyong line. At kaming ma-flight attendant, basta hindi labag sa patakaran, ay nagbibigay lang na ekstra na serbisyo sa mga pasaherong nagtatanong at humihiling. Ang batas namin, kung hindi ka magsasalita, iisipin naming wala kang kailangan. Bakit naman kami mag-aalok? Eh, daan-daang pasahero ang aming sinisilbihan sa isang araw? Kung hindi mo sasabihin, paano namin malalaman na nilalamig ka pala, o nauhaw, o gustong-gusto mong tahimik na upuan sa tabing bintana? Kaya ngayon, hindi ako ang flight attendant na magtatanong lang kung chicken or beef. Ngayon, ako ang magiging tagapagtanggol ng iyong mga karapatan sa himpapawid. Sa video na ito, ibubunyag ko ang anim na malalaking hidden perks at mga sikreto sa pag-upgrade. Ito ay mga benepisyong mayroon ang airline pero hindi nila boluntaryong ibibigay sa iyo. Kapag natutunan mo ang anim na paraang ito, sa susunod mong lipad, malalaman mo na sa anong nga sitwasyon ka maaring i-upgrade ng flight attendant sa business class o kahit first class nang hindi nagbabayad ng kahit isang piso.
Paano humiling ng mga non-fossil na serbisyo o regalo, tulad ng masarap na alak, dessert, o mas magandang klase ng toiletries? Kapag may delay ang flight o nawala ang iyong bagahe, ano ang mga compensation na maaari mong makuha mula sa airline na higit pa sa iyong inaakala? Ito ay hindi galing sa mga tsismis sa internet. Ito ay based sa aking labinlima taon ng personal na karanasan at aktual na ginagawa sa loob ng eroplano. Kaya huwag nang mag-atubili kung ayaw mo nang magbayad ng mahal para magsiksikan sa economy class. At kung gusto mong gawing isang V I P experience ang susunod mong flight, I like mo na ang video na ito, mag-subscribe sa aking channel, at mag-comment sa ibaba kung ano ang pinakaayaw mong karanasan kapag lumilipad. Ang bawat comment ninyo ang magiging inspirasyon ko para magbahagi pa ng mas maraming tips. Sige na, ikabit na ang iyong seatbelt. Ang V I P flight ni Tala ay handa nang lumipad. Unang sikreto. Tatlong mahiwagang paraan para ma-upgrade ang upuan. Alam ko, ang ma-upgrade sa business class ang pangarap ng bawat pasahero sa economy. Pero alam mo ba, minsan hindi ito tungkol sa kapal ng wallet mo, kundi sa paraan ng iyong paghiling. Sa mga special na sitwasyon, may kapangyarihan kami nga flight attendant na ilipat ang upuan ng pasahero, kahit pa ay upgrade ito. Pero kailangan mo kaming bigyan ng reason na hindi namin matatanggihan. Kabisaduhin ang tatlong ito. Gamitin ang medical na pangangailangan. Hindi ito para magsinungaling ka, pero kung mayroon kang lehitimong reason, malaki ang tsansa mo. Halimbawa, "Miss, pasensya na po, mayroon po kasi akong back pain o leg injury, at pinayuhan ako ng doktor na kailangan kong i-stretch ang aking mga binti paminsan-minsan sa isang long-haul flight. Mayroon po kayang available na aisle seat o upuan na may mas malaking legroom? Kailangan ko lang po para sa aking kalusugan." Punto. Hindi ka direktang humihingi ng upgrade. Sinasabi mo lang ang iyong medical na pangangailangan. Kung puno ang economy class pero may bakante sa business class, para sa kalusugan at kaligtasan ng pasahero, malaki ang posibilidad na ilipat ka namin. Paalala, maging totoo. Huwag itong abusuhin. Gamitin ang problema sa upuan. Ang eroplano ay isang makina at minsan may maliliit na aberya. Kung may problema sa iyong upuan na nakakaapekto sa iyong kaligtasan o comfort, sabihin ito ng magalang. Halimbawa, "Excuse me, flight attendant. Yung ilaw po yata sa upuan ko ay sira, ayaw mamatay. O kaya, yung T V ay ayaw gumana. O parang may tumutulo mula sa aircon. Pwede po kayang makalipat ng upuan? Nakakaabala po kasi sa aking pahinga." Sabi ng isip ng fa, "Naku, hassle ayusin to ngayon, at apektado talaga ang pasahero."
Mas mabilis kung ililipat ko na lang siya. Kung walang bakante sa likod pero mayroon sa business class, mas gugustuhin naming ilipat ka para maresolba ang problema. Gamitin ang iyong loyalty at mahalagang okasyon. Kailangan mong swerte dito. Pero madalas itong gumagana. Bigyan mo ang flight attendant ng kuwentong makakaantig sa kanila. Halimbawa, "Hi Miss, ako po ay isang Mabuhay Miles Elite member. First time ko pong sumakay sa long haul flight ninyo papuntang U S. Importante po sa akin ang biyaheng ito dahil uwi ako para sa graduation ng anak ko o bibisitahin ang aking nagkakasakit na magulang. Sana po ay makapagpahinga ako ng maayos." Sabihin ito ng may sinseridad. Sabi ngang isip ng F A, "Wow, loyal passenger pala siya? At may mahalagang pupuntahan." Kung may bakanteng upuan naman sa business class at mabait ang aming cabin supervisor, malaki ang tsansa na pagbigyan namin siya para ma-enhance ang image ng aming airline sa aming V I Ps. Tandaan, ang susi sa pag-upgrade ay hindi ang paghingi, kundi ang pagbibigay ng rason na hindi namin matatanggihan. Ikalawang sikreto, ang nakatagong bar at premium na pagkain sa economy. Akala mo ba, chicken adobo at beef caldereta lang ang meron sa economy? Nagkakamali ka. Mayroon kaming hidden bar at secret menu. Unlimited na alak at branded na inumin. Sa C A T, madalas beer at basic red, white wine lang ang inaalok. Pero pwede kang humingi ng isa pa. At para sa mga premium na alak, tulad ng whiskey, brandy, o vodka na para sa business at first class, madalas may extra kaming stock sa galley. Kung magalang kang magtatanong, "Miss, mayroon po kayang whiskey?" Kung may sapat na supply at nasa mood ang crew, malaki ang tsansa na mabigyan ka. Paalala, ang tono mo, dapat ay parang nagtatanong kung may natira, hindi parang karapatan ko to. Ang sikretong dessert. Sa mga long-haul flight, madalas kaming naghahanda ng extra na business class desserts o fruit platters. Pagkatapos naming mamigay ng pagkain sa economy, magalang kang magtanong, "Excuse me, may extra special dessert po ba kayo?" Kung may natira mula sa business class, baka bigyan ka namin ng palihim. Iba ang lasa at itsura nito kumpara sa cake ng economy. Tandaan, sa pagkain, magtanong muna kung may sobra, huwag direktang humingi. Ikatlong sikreto, ang iyong personal na amenity kit. Hindi lang isang manipis na kumot at maliit na unan ang para sa iyo. Humingi ng amenity kit na pang business class. Sa mga mas mataas na klase, May magagandang amenity kits na may kasamang toothbrush, toothpaste, eye mask, earplugs at minsan lotion pa. Kung sa long-haul flight ay kailangan mo nito, lumapit ka sa amin at sabihin, "Miss, pwede po makahingi ng earplugs at eye mask para makatulog ako ng maayos?" Madalas, kung wala kaming standard na pang-economy, kukuha kami mula sa extra ng business class. Tatanggalin lang namin ang magarang packaging, pero mas dekalidad ang laman. Magagamit para sa sanggol. Kung may kasama kang sanggol, tandaan na responsibilidad ng airline na tulungan ka. Kahit na naubusan ka ng diaper, magtanong ka. Halos lahat ng long-haul flights ay may reserbang diapers, karaniwang medium o large, at wet wipes. Ito ay para sa emergency at hindi mo kailangang bayaran. Tandaan, ang mga ito ay reserba. Ang iyong pagiging magalang at makatwirang dahilan ang susi para makuha ang mga ito. Ikaapat na sikreto. Extra compensation para sa delayed flights at nawawalang bagahe. Ito ang pinakakinatatakutang sitwasyon, pero dito ka rin makakakuha ng pinakamalaking compensation. Kapag na-delay ang flight, huwag lang magreklamo. Gawin mo agad ito. Para sa delay na four plus oras. Nasa batas na yan, Air Passenger Bill of Rights. May karapatan ka sa meal vouchers o hotel accommodation. Pero ang tunay na premyo ay ang paghingi ng next flight upgrade voucher. Para mapakalma ka, baka bigyan ka ng ground staff ng voucher para ma-upgrade ka sa business class sa susunod mong biyahe. Para sa tarmac delay. Matagal na delay sa loob ng eroplano. Humingi ng tubig, inumin, at snacks. Ayon sa batas, obligasyon ng airline na magbigay nito. Kung hihingi ka, baka ang ibigay sa iyo ay ang snacks na para sa business class. Kapag nawala ang bagahe, humingi ng pambili ng pangangailangan. Kung pupunta ka sa isang importanteng kasal o meeting at kailangan mong bumili ng barong Tagalog o damit, itago ang lahat ng resibo. May karapatan kang i-reimburse ito, na madalas ay mas mataas pa sa standard na compensation. Humingi mileage compensation. Bukod sa pera, humingi ka ng airline miles. H A L. Mabuhay Miles. Baka ang ibigay sa iyo ay sapat na para sa isang round-trip ticket papuntang Hong Kong o Singapore. Tandaan, sa mga ganitong sitwasyon, dokumentasyon at ang magalang pero matatag na paghiling ang iyong sandata. Ikalimang sikreto. Super V I P treatment kapag may kasamang bata. Kung naglalakbay ka kasama ang mga anak mo, ikaw ang may hawak ng pinakamataas na hidden privilege sa eroplano. Priority boarding at tulong sa pagpapakalma.
Laging may priority boarding ang mga pamilyang may bata. Kung iyak ng iyak ang anak mo at hindi mo na mapatahan, humingi ka ng tulong. "Miss, sinubukan ko na po ang lahat pero ayaw tumigil ng anak ko. Mayroon po ba kayong maibibigay na laruan? O may lugar po ba kung saan pwede ko siyang dalhin para kumalma?" Para sa aming emergency ito dahil apektado ang lahat. Gagawin namin ang lahat para tulungan ka, bibigyan ka ng extra snacks o papupuntahin ka sa mas tahimik na galley. In-flight nanny ng ilang minuto. Hindi kami yaya, pero responsibilidad naming panatilihin ang kaayusan. Kung hindi abala, hindi oras ng pagkain, at kailangan mong magbanyo, magalang kang magtanong, "Miss, pwede po bang pakisilip saglit ang baby ko? Gagamit lang po ako ang banyo." Sa mga hindi abalang sandali, malugod kaming tutulong para makahinga ka kahit ilang minuto. Tandaan, gamitin ang iyong sitwasyon bilang magulang. Madalas, mas malaki ang tulong na ibinibigay ng crew sa inyo. Ika-anim na sikreto. Ang personal na serbisyo ng flight attendant. Ang huling sikreto ay sumusubok sa iyong galing sa pakikipag-usap. Humingi ng customized service time. Kung red eye flight at gusto mong matulog agad, sabihin mo sa amin, "Miss, matutulog na po ako agad. Pwede po bang huwag niyo na akong gisingin para sa pagkain?" O kung gusto mong kumain agad, pwede mo ring sabihin, "Maglalagay kami ng note para sa iyo." Humingi ng souvenirs. Maraming airline ang may playing cards o ballpen na may logo nila. Magalang kang magtanong kung mayroon silang extra na pwedeng ibigay bilang souvenir. Mataas ang tsansang mabigyan ka. Extra na kumot at unan. Kung nilalamig ka talaga, huwag kang mahiyang humingi. "Miss, may extra kumot pa po ba kayo? Gagawan namin ng paraan para makahanap." Tandaan, ang pagiging magalang, palangiti, at sinsero, ang tatlong susi para makuha ang aming kabutihan. Konklusyon. Mula pasahero, maging isang bida. Ayan, mga kaibigan. Natutunan na ninyo ang anim na sikreto mula sa lima belas taon kong karanasan. Sa susunod mong lipad, hindi ka na isang ordinaryong pasahero, kundi isang matalinong biyahero na alam kung paano gawing V I P experience ang kanyang paglalakbay. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe. I-like mo na rin para makita ng mas marami. At mag-iwan ng comment. Anong trick ang pinakagusto mong subukan? O baka mayroon kang sariling kwento ng tagumpay? Pipili ako ng topic mula sa inyong makomento para sa susunod nating episode. Ako si Tala Cruz, ang inyong flight attendant na mahilig mag-share. Magkita-kita tayo sa himpapawid para sa isang mas magandang paglalakbay. Paalam!